Ang mga maliliit, andyan kasi yung mga baboy, oh. Dadaan yung mga aso, guys. Ayan, yung baboy nandiyan din. Baboy ramo. Hirap makadaan yung mga aso. Monty! Ang dahil sa baboy ramo. Pero actually, napaka, ano, yung mga baboy ramo, napaka amo. Yung amo, maamo sila.
You want that? I will get the bar and give it to you.
<laughs> Hala. Hala. Oops! No.
Go! Let's go.
No, doggy, no. Napakaamo ang mga baboy na to. Grabe. Imagine mo yan, baboy ramo yan, napakaamo, hindi pa sila nagtakbuhan. May mga aso dyan, hindi pa sila nagtakbuhan.